Ano gusto mong mangyari? Sige nga.
Tulungan mo ako. Hanapin natin yung lalaki na may balat sa mukha. Siya ang nagpasabog sa simbahan. Siya ang tunay na kalaban. Hindi ako. Hindi ang mga taga-Pook Paraiso.
Gagawin ko yung kailangan kong gawin. At huwag kang haharang kung ayaw mong madamay.
Papapasukin niyo lahat ang mga transaksyon namin sa teritoryo ng mga Perez. Sabihin mo sa anak mo na meron kayong dalawamput apat na oras para magdesisyon.
Mas pinili mong panigan sila kaysa piliin ang legacy ni Don Pedro.
I chose the future of my son over the pride of a dead man. Dwayne, I'm trying to be your mother. Habang may oras pa.
Okay, Ma. I'll do this for you.
Toy, naging mabuti kang kaibigan sa anak ko. Nakikiusap ako. Huwag mo siyang sukuan. Kailangan niya ng masasandalan sa panahon ngayon.
Toy, I need you to... Toy! Problema.
Meron akong gustong ikwento sa inyo tungkol sa dalawang pamilyang magkaaway dito sa Pook Paraiso.
Ito yung sinasabi ko.
Ang mga Castillo at ang mga Perez. Kaya kung dumating ang araw na makita niyo ako na nasa damuhan o kaya lumulutang lang sa ilog, isa lang sa mga Castillo at Perez ang may pakana niya.
Ang mga Castillo may gawa nito. Toy, Toy, ibigay mo sa akin ebidensya.
Pasensya ka na. Wala akong pwedeng pagkatiwalaan. Kahit na ikaw pa yan.
Ano nangyari sa sanggang dikit, sa pagkakaibigan natin? Wala na yon? Alam mo kasi kung maayos yung tatay mo na pulis, kung nagawa niya yung trabaho niya, inimbestigahan yung mga Castillo, eh di sana hindi namatay ang tatay ko, di ba?
Mabuting tao yung tatay ko. Maayos siyang pulis.
Talaga, Toy. Kaya kanya sinasaktan noon? Di ba? Nung lasing siya, ano nga ulit ginagawa niya sa'yo, Toy?
Ginamit mo ba talaga to?
Bakit? Did I hit a nerve? What's up, Toy? Bakit? Di ba totoo? Ano nga ulit ginagawa niya sa'yo, Toy? Paglasing siya? Ano nga ulit? Ha?
Ano? <laughs> Ano? You wanna do this? Sure ka? Huwag kang lalapit. Diyan ka lang. Walang lalapit. Sigurado ka to, eh, ha? You wanna do this? Okay. Let's go.
Isa puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat ang handa. Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karakarag humandang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na daladala yung mga salot. Mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Matalas yung mga panataraw. Sumigaw ang lupa ay gumalaw. Mga mapagsiya o maginaso. Kapag kanilang balutin, balutin ang palaso.
Wala mong pumanday, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayat ng muhunan. Teka sandali, mga gawi ko yung nabura. Ako nang magpapala, ako yung nakatira. Panalo para di tambembo, pagkato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan natin tinala sa papel. Alam mo bang ibahagi, huwag ka na pumapel. Punitin ang seto ng gawa sa papel.
Wala mong pumanday, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Nagsusumigaw kahit napabulong. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Pusong mandirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa pagkapi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang nobelang nakapuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bago ba ko talaga mga salo?
Masulungkat, maghintay ka lang ng mga gimbal.
Tatagong, tatagong, tatagong. Nagsusumigaw kahit napabulong.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso man dirigma, di papadikta. At
Dadagon, dadagon.
Ano? Come on, local hero. Show me!
Naalala mo yung sinabi mo sa akin? Na kapag hinarangan kita, madadamay ako. May ito sasabihin ko sa'yo. Sa bawat kasamaan na gagawin mo, haharangan talaga kita. Pipigilan kita.
Anong nangyari sa'yo? Paaway ka, no? May Totoy. Sabi ko na nga, pe. Di ba sinabihan na kita?
May recording siya, Uncle. Evidence na pwede niyang gamitin against us, yung mga Castillo, sa lahat ng Don, dito sa buong Pook Paraiso.
Delikado yun.
I know. Siya na mismo may sabi, pipigilan niya lahat ng gagawin ko. We need to get rid of him.
Hindi pa pwede. Mas delikado pa yun. Mahal siyang tao. Sigurado hahanapin siya. Magagalit ang tao pag nangyari yun.
I think I know a way.
Kailangan makuha natin recording na yun.
Mm-hmm. Tama ka.